Alam mo bang, kahit gaano ka kabait, kahit gaano ka mapagbigay, kahit lagi kang nandyan para sa iba, may mga taong hinding-hindi ka pa rin kayang pahalagahan? Akala mo, kapag lagi kang available, laging tumutulong, laging umiintindi, doon mo makukuha ang respeto nila? Pero hindi. Madalas ang kabaitan mo pa mismo ang ginagamit para apak-apakan ka. Nakakatawang masakit isipin, pero totoo. Sa mundo ngayon, ang palaging nagpapakumbaba, siya pa ang pinakanababastos. Kaya tandaan mo to, ang respeto, hindi yan binibigay sa taong gusto lang makipagkaibigan. Binibigay yan sa taong may disiplina, paninindigan, at sariling respeto. Gusto mong igalang ka? Simulan mo sa sarili mo. Hindi sa kakaplis sa iba. Ang respeto, hindi yan premyo para sa mga taong mabait lang. Hindi mo yan makukuha dahil lagi kang oo sa lahat. At lalo na, hindi yan binibigay sa taong laging nagpapakumbaba pero walang paninindigan. Kasi sa totoo lang, ang mundo, hindi rumerespeto sa kabaitang walang backbone. Ang respeto ay para sa mga taong may disiplina, may prinsipyo, may dignidad kahit walang nakatingin. Tandaan mo to, ang tunay mong pagkatao, hindi nasusukat sa isang magandang araw. Nasusukat iyan sa mga ugali mong araw-araw mong inuulit. Kaya tanungin mo sarili mo ngayon, may mga ugali ba ako na kung ibang tao ang gumagawa, hindi ko rin igagalang? Kung meron, oras na para baguhin yon, dahil ang respeto sa loob muna nabubuo, bago sa labas. Habit number one, palusot mentality. Lagi kang late, tapos ang dahilan mo, traffic? Hindi mo natapos kasi may inuna ka raw? Real talk. Hindi mo namamalayan, pero unti-unti ka nang nawawalan ng respeto. Kasi tandaan mo to, ang taong laging may palusot, taong walang kontrol sa sarili. At walang may respeto sa taong hindi kayang panagutan ang sariling pagkukulang. Naranasan ko yan. Dati, lagi akong may excuse. Pero habang ginagawa ko yon, napansin ko, wala nang nagtitiwala, wala nang umaasa, wala nang nagbibigay ng chance. Kasi sa dulo, hindi importante kung may dahilan ka. Ang tanong lang, na-deliver mo ba? Ginawa mo ba? Dumating ka ba on time? Stoic wisdom. Ang palusot ay mindset ng biktima. Ang Stoic, tahimik lang. Inaako ang mali at binabawi sa gawa. Habit number two, katamaran. Ang dami sa atin, sinasabihang, ang galing mo sana, kaso tamad ka.
Masakit, di ba? Pero madalas, totoo. Kasi tandaan mo to, walang respeto sa potensyal na hindi ginagamit. Pwede kang matalino, pwede kang talented. Pero kung hindi ka gumagalaw, wala pa ring may pakialam. Katamaran equals kawalan ng pananagutan. At sa Stoic philosophy, ang taong tamad, hindi inuuna ang prinsipyo, inuuna ang comfort. Hindi umaasa ang Stoic sa gana. Hindi umaasa sa motivation. Gumagalaw siya kasi may disiplina siya. Kaya kung sawa ka ng matawag na sayang, gawin mo to. Gumulaw. Kahit maliit, kahit paunti-unti. Kasi sa mundong to, effort ang ginagalang. Hindi plano. Habit number three, pagpapabaya sa sarili. Oo, importante ang mabuting puso. Pero sa totoo lang, ginagalang pa rin ng mundo ang taong marunong mag-ayos ng sarili. Hindi ito tungkol sa pagpapapogi o pagpa-cute. Ito ay tungkol sa disiplina. Kasi ang itsura mo ay signal ng respeto mo sa sarili mo. Dati, may meeting kami. Lahat disente, maayos. Ako? Gusot ang damit, mukhang bagong gising. Resulta? Wala man lang nakinig sa sinasabi ko. Bakit? Kasi bago pa ako magsalita, nagsalita na yung itsura ko. Hindi mo kailangang magpakaporma, pero kailangan mong magpakita ng respeto sa sarili mo. Gusto mong pakinggan ka ng mundo? Simulan mo sa ayusin ang sarili mo. Hindi para sa kanila, para sa iyo. Habit number four, hindi marunong rumespeto ng boundaries. Akala mo, pag lagi kang nandyan, lagi kang nagtatanong, lagi kang tumutulong, caring ka. Pero sa totoo lang, minsan, invasive ka na over-involvement is not always love. Minsan, control na yan. May kaibigan akong lumayo sa akin. Kasi araw-araw ko siyang kinukulit, kinakamusta, pinapakialaman. Hanggang sa sinabi niya, "Hindi mo ako binibigyan ng space. Nahihirapan ako." Doon ko na-realize, hindi lahat ng tulong ay kailangan. At hindi lahat ng silence, kailangan mong punan. Stoic lesson. Ang tunay na respeto ay yung marunong ka umatras. Kahit gusto mong makialam, pinipili mong hindi. Dahil iginagalang mo ang espasyo ng iba. Gusto mong igalang ka? Simulan mong rumespeto kahit sa katahimikan. Habit number five, umaangkin ng kredito.
Alam mo kung anong pinakamabilis na paraan para mawalan ka ng respeto? Yung angkinin mo ang tagumpay na hindi naman sa'yo. Nagawa ko na yan. Group project. May isang teammate na grabe ang effort. Pero ako ang bumida sa presentation. Wala akong sinabing mali, pero pinalabas kong ako ang nag-lead. Nakuha ko ang papuri sa simula. Pero nung nalaman ng grupo ang totoo, tahimik sila. Pero ramdam mo, wala na silang tiwala. Doon ko natutunan. Ang pagnanakaw ng liwanag, pagwasak yan sa sarili mong reputasyon. Bakit? Kasi kung tunay kang may halaga, hindi mo kailangang magnakaw ng spotlight. Stoic Insight. Ang Stoic ay hindi naghahanap ng validation. Ang hanap niya, integridad. At yun ang batayan ng tunay na respeto. Habit number six, sobrang emosyonal. Konting puna, defensive. Konting delay, galit agad. Konting away, drama, silent treatment. Ganyan ako dati. Akala ko, pinapakita kong may pakialam ako. Pero sa totoo lang, pinapakita kong hindi ko kayang kontrolin ang sarili ko. At anong resulta? Nawalan ako ng tiwala ng tao. Kasi real talk, walang rumerespeto sa taong hindi mo alam kung kailan sasabog. Sa Stoic philosophy, ang kalmado, hindi kahinaan. Kapangyarihan yan. Yung kahit may dahilan kang sumigaw, pinipili mong manahimik. Yung kahit triggered ka, marunong kang huminga, umatras, mag-isip. Gusto mong igalang ka? Hindi mo kailangan pigilan ang nararamdaman mo. Pero kailangan mong disiplinahin yon dahil sa dulo, ang taong kalmado, siya ang pinagkakatiwalaan, siya ang ginagalang. Ngayong narinig mo na ang anim na toxic habits, tanungin mo ang sarili mo, alin dito ang meron pa ako? Palusot? Katamaran? Pagpapabaya sa sarili? Paglabag sa boundaries? Pag-angkin ng kredito? O pagiging alipin ng emosyon? Kung kahit isa lang ang meron ka pa, huwag kang matakot. Kasi hindi mo kailangang magbago ng perpekto. Ang kailangan mo lang ay magdesisyon. Araw-araw. Na bitawan ang ugaling unti-unting sumisira sa dignidad mo. Self-mastery starts by removing what disrespects your own soul. At sa oras na piliin mong igalang ang sarili mo, unti-unting babalik ang respeto ng iba. Hindi dahil pinilit mo, kundi dahil pinaramdam mo, araw-araw. Tahimik. Totoo. Kung umabot ka sa dulo ng video na to, isa lang ang ibig sabihin niyan, handa ka nang igalang ang sarili mo. Hindi para patunayan sa iba, kundi para sa sarili mong kapayapaan. Kaya ngayon, i-comment mo, iginagalang ko ang sarili ko.
Like mo to kung alam mong deserve mo ang respeto. At share mo to sa taong palaging nauubos sa kakabigay ng respeto na hindi naman naibabalik. At kung gusto mong mas marami pang Stoic insights para palakasin ang loob mo, ang disiplina mo, at ang dignidad mo, mag-subscribe ka ngayon. Dahil sa panahon ngayon, ang matatag, siya ang tunay na malakas.